So magandang hapon guys, welcome to my YouTube channel guys, Teroy Vlog TV. For today's video guys, may bagong ano dito guys, lagayan ng mga buto. Ito guys, ang dami dito guys, mga iba't iba tong mga buto guys. Yan po, ang dami ng mga buto guys. Kinukunan na nilang ng sako. Diyan na lang ilagay na isa na lang sila dyan. Naghalo-halo na lang sila. Yan guys, oh. Bagong gawa to guys. Dito ilipat ang mga wala nang nag-claim ng minahal nila sa buhay. O dito na lang inilagay. Diyan, oh. Ang dami nila guys. Lalim to guys. Malapit na to mapuno. 10 feet to. Pero oh, malapit na. Malibil sa hollow blocks. Yan. Nandito pa sa labas guys ang iba. Ato. Ito guys, oh. Ito mga sako na ito. O mga buto-buto lahat. Yan. Dito yan ilagay. Parang ihalo na nila lahat dito. Magandang hapon po mga immortal. Pasensya na po kayo. Content lang po ito. So ito guys, nakita nyo guys, ba't iba wala naman ang buhok ang iba. Kita namin, no? Wasak na wasak ng iba guys, oh. Yan. Dami. So hanggang dito lang ating video guys. O nakikita ninyo ang video, paki-like, share, And subscribe para lagi kayo updated sa susunod nating video, guys. Salamat sa inyong mga suporta, sa walang sawa sa pagtanaw sa vlog. Thank you to all tanan and God bless, babus. I love you to all yung tanan and God bless always. Thank you, babus. I love you to all. Labi na sa atong mga OFW at sa ibang bansa. I love you to all yung tanan. Shout out mga viewers and subscribers. I love you to all. God bless, babus.